Good morning! Nandito na nga sila at kakain na nga sila ng almusal bago pumasok sa school. Nasanay na nga silang sila yung gumigising na maaga para magsaing. At ako naman ay magluluto na lang ng ulam. Ito ngayon tinabi namin ni Dada kagabi na piprituhin ko na lang. Magpapainit na nga ako ng mantika dito sa kawali. Habang ang nagpapainit ako ng mantika ay maglalagay na ako ng crispy fry. Ganito na nga lang ang ginagawa ko kapag nagisa na itong manok. Madali na lang kasi ito maluto at lalagyan lang ng crispy fry. Mas maganda na nga ito mga mare dahil hindi matigas yung laman ng manok kahit lumamig na. Babaunin na nga lang nila ito sa school. Dahil yung inulam naman nila na almusal ay yung natira naming ulam kagabi na sabaw. Natutuwa nga kami sa mga bata dahil minsan hindi nila binabaon lahat dahil nagiiwan sila para sa amin dahil ulam daw namin. Nakakatuwang mga bata. At sila na nga rin yung naglalagay ng mga baon nila. At yan lang muna. Thanks for watching. God bless!